Abi.
Mali banda ka na.
Simentado ka rin pa.
Anong tab?
<laughs>
Aliwa, ketang di ke den dadalan truck ka rin, yung gabunda.
Awa.
Size.
Ne?
Mabulat niya bing D J gitu? Andiyan pa?
Kaya ka rin la dadalan eh.
Mm-mm.
Kaya la sa labas eh.
Kenny, ang ang dating, yung truck ngeni.
Oo, hanggang magkwari.
Dati, ala na Kenny, akakit ko lang ang dating na.
Putang ina ng baraha to, walang ano.
Ngeni may balik no na naman, lano yata nga kwa ka kanya.
Dos. To.
Mga ba yata? <laughs>
Oh.
Bakit?
Tingnan mo naman yung baraha ko. Oh.
Hmm?
Oh. Nakita mo lahat.
Ay, wow.
Di ba?
Yung babae na ako.
Babae na din nga ako. Nagninervous ako.
Hmm.
Hmm.
Nakita mo.
Mm-mm.
Ah, nagpapakwil lang pala.
Isa.
Hindi. Buti, di ko tinapon to.
Bakit di?
Hmm? May sapaw agad, no?
Mm-mm.
Tatapon ko.
Baka daw, ano, kumalas ka agad eh.
Hmm.
Yan.
Ay, kakalas na, pakalas na talaga. Yun na nga lang hinihintay, eh.
Yan, <laughs> gusto ko.
Hindi na lang, nakahabol si, ano.
Hmm.
Oh, hindi ko na-enter.
Mm, di na niya hinintay. Hindi siya nakapaghintay.
Nagkaroon, no?
Mm.
Isa.
Yan.
Yan.
Sayang pinutol.
Inipit ko na nga, inipit ko na nga noon yun, eh. <laughs> Kanina. Hindi ko tinapon.
Yan dapat ang naanak mo.
Hmm.
Hmm, huwag mo na hintayin.
Hmm, quatro na lang pala. <laughs>
Ilan niya, Kinit?
Siyam.
Sige.
Ocho pa ako.
Putay ng baraha ko, walang par. Dalawa ang ano. Ito, nabunot ko lang yun. Kay King Queen, nabunot ko rin.
Mataas mo pa pala.
Isang
Antas nga.
Alay mo pahas na.
Pinakita ko sa kanya, walang pares hanggang king eh.
<laughs> nga ba no?
Oo, dalawa ang ano niya, pero walang pares.
Straight ka.
Ito nga last. Sabi ko
Putay ng baraha. Bukasan mi na.
Nano na?
Si Ninang wala nang pakiramdam talaga.
Oo. Buhay ka pa ba, Ninang?
Ano kaya nangyari sa kanya?
Ikaw, Ninang.
Pwede niyo naman kumustahin. Pagdala niyo siya ng prutas.
Pag kami ang kailangan mo, pag hindi kami, ano sa'yo, bantay ka, Ninang, ha?
Yan.
I-chat mo, Ninang, pag nag-opening ka, bahala ka. Sabihin mo na ko yun. <laughs>
Hindi.
Tabla-tabla tayo.
Ayaw kong makipaglokohan ng ganyan, Ninang. Pero tandaan mo, Ninang.
Wala ako sa opening. <laughs>
Yan!
Magpadyak ka na eh.
Siyempre.
Siyempre.
Padyak.
Ah, wow, di sa mo.
Sige.
Kanutong.
Hmm?
Tagrap.
Siyo.
Ay.
Cheese.
Silipin ko nga.
Aba.
Ay.
Cheese. Dalawa ang joker kanina, walang pares kahit isa.
Hmm, Jack.
<laughs> Ito yung baraha rin.
Pero kay Kenneth lang talagang wala pa na kayo eh.
Kung ako
Quatro na lang.
Siyempre.
Yun ang gusto ko. Pag royal ko pala yun.
mag-aasawa, ang pipiliin ko'y...
Bigso niya may kamali, Nenet.
Okay.
Pagtsagan mo yan eh.
Hmm.
Hmm.
Ano ba yan, Kinit? Ano yan, Kinit?
Ay, nang video ko konsumisyon na. Linisan mo.
Ang tagal naman yan, Kinit.
<laughs> Pumunta rin kita kabilang pwesto.
Ano? Anak ng matutero. Tungit na yata eh.
Tangin ko na.
Oh.
Tapo mo, Joker. Ah, tapo yun. Tungit ka na pala eh.
Hindi, oh.
Mm-hmm. Naunahan mo si Kenneth.
Mm.
Nasisitalan!
Tayo.
<laughs> Tsaka puso, kaya ako do.
Oh.
<laughs>
Buri ko niya ugsi.
Isang ano?
No, kuya, batalan ko na.
Dalawa.
Buri
Kwenta.
No, semate ng...
namin batalan niya, buri.
Putya, kala nga namin magiging ano yung bata na yan eh.
Oh, magpakuli ka. Tagal ko niyan.
Ali, maka-schedule ko eh.
Di ba? Dati sumasama-sama sa mga akyat
Then laban ko,
Ah, kanino?
bahay yan eh.
Oo nga.
Kate.
Di ba, non?
Ah,
Hmm.
Buti nga ngayon, nagbago eh.
magkulela din sa kanya.
Eh, sa barkada kasi yun, influence.
Ilita namin may dalan.
Nabarkada eh.
Sino?
Sabi ko,
Influence.
Si Pahad.
Tsaka matalino yan si Pahal.
Dati di ba sumasama sa mga akyat bahay na yan?
Talino yung mat matabadya mo.
Pabumba, diyan ka muna.
Gusto ko yan.
ganyan talaga yung matatalino.
Ha?
Tamad. <laughs> Parang si Kenneth.
Mm-mm.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
Yeah.
Stock knowledge siya mo na eh.
Buti pala ka magpakain eh.
Hmm. Oh, tres.
Tres din, siyete yan eh. Puta, pinutol mo na.
Bye. May may pinina yan.
Wow.
Oo nga, no.
Hmm, hindi mo hinintay.
Sino?
Hindi na ako makakalis.
<laughs> Di na daw siya makapaghintay. Alam niyo naman yan, lagi nagmamadali.
Bakit nang mamadali ba siya?
Mm-mm.
<laughs> Yan.
Hmm. Oh, sarap.
Ito pare-pareho. Sarap. Sarap.
Natatakutan lang net po, tamagbalik niya.
Sarap. Mm.
<laughs>
Gisan.
Sinagad na na yung Bombay, eh.
Sinagad na.
Yari na eh.
Putay daan na yun.
Yun lang yung mga hinihintay eh.
Oh, sixty lang.
Oo.
Baka makakwenta na eh.
Ikaw.
Mga kwento mo na.
Baka kaniya ako kakanina kong kwenta na eh.
<laughs>
<laughs>
Andun pala ang hinihintay ko.
Nakagaling mo kwenta. Totoo, nakagaling mo kwenta.
Pero sixty.
Siyempre. Mm-hmm. Anong panapon? Oh, panapon.
Ah, eto si Ninang.
Mm.
Sabi niya, mi paidlip ko eni.
Patay na nakapada mo.
Ko pa abasa in chat mo.
Sabihin mo, umayos ka, Ninang.
O, ikaw na. Oh.
Umayos ka, Ninang, ha? Bilisan mo na dyan, gumising ka na dyan, bumangon ka na, mag, maligo ka na at uh, nandito na kami. Hindi pwede yung ganon.
Anong panapon ko?
Umayos ka,
Quatro.
Hmm.
Ninang, ha?
Ang kababa, <laughs> hindi sunog.
Bilisan mo na dyan, gumising ka na dyan, bumangon ka na, mag, maligo ka na at uh, nandito na kami.
<laughs> Ang dadamay pang...
Hindi pwede yung ganon.
Bigyan pa rin kita.
Queen, ano ba to?
Oo.
Yun, singko. Ay. Ayun pala, oh. Yun.
Nakuha pa ni Bomba yun?
Hmm, queen.
Masama daw pakiramdam niya.
Hindi pwede, sabihin mo.
<laughs> Pag nag-opening ka, masama din yung pakiramdam ko niya. <laughs> So, oh.
Pag nag-opening ka dyan, sasama din pakiramdam namin. Bilisan mo.
<laughs> Bakit? Nag-send ka kaya?
Lipa-idlip ko, ana. Any ko paabasa in chat mo, ana.
Oh, tapon ko na. Ay, bumunot ka na.
Iwan ko.
Masama
Bilangin muna.
<laughs>
pakiramdam ko, ana.
three, six.
Kulang ka sa balasa mo.
Ah, tapo na lang.
Kulang ka king balasa pasududa na nga.
Pag nag-opening ka dyan, sasama din pakiramdam namin.
<laughs>
Bilisan mo.
<laughs> Samo.
Kanino yung kopya ini?
Muslim.
Magkaya mo ka siya, kaya ka. Oh, sabi ko na eh, may size ka kopya
Na ini.
Ocho.
eh. <laughs> Maluay siguro yung Muslim, baka ako na panay.
O tayo may nawos.
Maluway talaga ito.
Inuunti-unti na.
Ayan,
Size.
Okay. Na? Oh, doon na lang kay puta ka kay, ano, kay Ate Jillian.
Kargado!
Putang ina.
Eh, na mamanggulo.
Walang katapusan, no?
Wape, na mangulo. O tamay.
Yung panapong ko.
Alas. Ba't di mo itapon?
Kargado si Bombay.
Mabaho yung gamot doon.
Okay ko na to. Ito, tapo na.
Sarili pa siya, singko.
Makasalampak na naman agad eh.
Hmm. Hmm. Naku, naku, naku.
Okay na. Wala, wala pang baba si Bombay niyan.
Perfect.
Oo.
Putik ka.
Ano tinapon mo kay Giselle? Singko.
Sino? Jack.
Ikaw, Adja.
Sige.
<laughs> Makalis.
Di na ako makaalis dyan. Kala naman ni Bombay, eh, ba't di mo kinuha yung king o dalawang king mo?
Wala eh. Naka, na, nabunot ko lang.
Dos.
Second
Cuatro, cinco. Tres pa. Tudo mo na.
Wala na. Yan, siyan.
Mm. Wala kay Bombay yun.
<laughs>
Mm. Cuatro. Alas.
Tongits ka na yata eh.
King. Hatong it niya. <laughs>
Putik, nasunog ako.
Oh, sabi niya, para ako tatrangkasuhin, uminom lang ako para sa...
Mataas ka pa kanina, no?
Oo.
Navy na lang ako kanina eh. Nagpababa, nagsapaw-sapaw pa ako.
Ah. Ano, ano sabi niya?
Para daw